Hello guys, ako nga pala si ShanungB at mamimigay po tayo ng bagong blessing dito sa Pandacaqui. Ito, kasama ko na naman si Boss Aaron at cameraman ko si Eric. Naghihintay na sila kung sino unang makakakuha sa giveaway natin ngayon. Kaya ito, panoorin nyo, papasa ko na kay Boss Aaron.
Yun guys, may naghahanap na. May naghahanap na. Tingnan natin kung makikita niya yung sticker. Let's see, let's see. Hinahanap na ni Kuya. Zoom mo, boss, zoom mo. Ayun na. Ayun, nadampot na ni Kuya. Yeah.
Interview mo na.
Yan. Yan. So, yun guys, may nanalo na si Kuya. Kuya, pwede ko ba makita yung mukha nyo? Ayun. Kuya, anong pangalan mo?
Raymond.
Yun guys, taga saan ka po?
Yan lang, Pandacaqui.
Andito lang daw. Kuya, pwede ko bang tignan kung nakapalo kay ShanungB?
Oo, sir.
Ayun. So yun guys, nakapalo si Kuya. Makita mo, boss? Ayun.